Oo.
Can you give us kung ano po ang batas na ito? Ito po nga sinasabi natin na Expanded Maternity Leave Law.
Actually, bago siguro yung mga detalye, no?
Opo.
Kasi ang any law naman ay pwede nating, may mga references na pwede talagang basahin yung bawat detalye. Siguro ang mahalaga dito, ano yung nagtulak, ano? Halimbawa sa bahagi namin, bilang kinatawan ng Gabriela Women's Party noong panahon na ito ay tinutulak natin sa Kongreso, ano ang nasa likod nito?
Mhm.
Kasi ito ay isang hakbang na tingin namin ay progresibo at pasulong para doon sa mga kababaihan na may trabaho o manggagawa, no?
Mhm.
Or employed. And in fact, kinikilala rin ng batas na ito kahit yung mga nasa informal sectors. Kasi marami ngayon sa atin, kahit na yung mga anong tawag dyan, job order, at saka yung mga hindi talaga permanente, ang qualification sa kanila job order.
Mhm.
Kaya ko sinasabing napakagandang i-appreciate, ano, isang hakbang ito pasulong kasi pagkilala ito ng Estado na ang babae ay dapat bigyan talaga ng papel sa lipunan na bahagi siya ng productive role, ng productive activities.
Mhm. Mhm.
Kasi sa totoo lang, yan talaga ang pinagmumulan, ano, nung kaisipan na, o isa doon sa kaisipan na umiiral, ang babae ay para sa tahanan lamang. Ang babae kapag nag-asawa na ay dapat naglilingkod na lang sa kanyang pamilya. O ang babae kapag mahirap, no? Mahirap tanggapin sa trabaho. O ito na yung sinasabi nating discriminatory practices para sa mga kababaihang manggagawa o empleyado. Ito yung isa sa dahilan, no? Kasi ang babae nga ay nagbubuntis. Ang babae ay nagluluwal, no, ng sanggol at mayroon talagang realidad na kailangan niya ng physical and mental na environment, no, para sa kanyang pagbubuntis.
Mhm.
Kaya sa bahagi ng mga nagtulak nito, no, at naging batas noong March, Women's Month ito na-approve, na-implement.
Mhm.
Pero ang sinasabi natin, pahaba rin ang laban na inabot dito, no? Maganda ito dahil lahat ng babae na manggagawa, regular man o hindi, pribado man o publiko, o single parent man o hindi, no? Kasi pwedeng hiniwalayan siya ng kanyang partner at nabuntis siya, makakakuha ng benepisyo ayon sa sinasaad ng batas na expanded. At saka take note, ano, ng salitang expanded kasi ang talagang original na nasa batas, hindi naman ito bago eh, no?
Mhm, mhm.
Na ang maternity leave, meron naman tayong dati na 60 days eh, na ano.
Opo.
Oo. Kasi halimbawa sa bahagi namin, nagkaroon talaga kami ng maraming konsultasyon dito eh, sa mga manggagawa, particular doon sa mga private companies.
Mhm. Companies.
Karamihan dito kababaihan na regular at saka mga anong tawag diyan, hindi pa rin ano, no, hindi pa rin counted as regular.
Temporary lang.
Paulit, oo, paulit-ulit na binabago lang kasi
Contractual. Oo. Miss
Actually, ang maganda, Cheryl, kasi celebrate lang natin ng Labor Day, May 1st, araw ng pagkilala sa manggagawa.
Opo.
At dapat, pag ina-appreciate natin ito, dito natin dapat ipwesto talaga yung papel ng kababaihan na pwede talaga siyang lumahok, no, sa produksyon.
Mhm. Mhm.